Hugas.
Okay nang ina nyo, hindi ba kayo marunong maghugas? Yan lang yan, oh. Oh.
Andiyan na si Berto.
Yan lang paghuhugas, oh. Papahirapan nyo pa yung sarili nyo, eh. Yan ang dating dishwasher. Putang ina, bakulaw, oh. Lala, tapos na kainan, gago. Banji pala, walang kakainin.
Hindi, magsasaing ako. Ang dami pa ulam. Magsasaing nga ako pagtapos mo eh.
Tagal nyo maghuhugas, eh. Yan lang paghuhugas, oh. Hugas mo lang isang oras. Minuto lang. Oh, baso!
Emer, baso daw!
Kinang ina nyo, ah.
Emer!
Bakulaw, abot mo nga yung mga baso.
Wow, sarap.
Abot mo nga yung mga baso, bakulaw.
Baso daw, baso. Marlon, baka mabasag ah.
Ito, lagay mo dyan. Sige, bato mo dyan. Tangin mo, nagpapakit ka pa eh. Bakulaw ka naman.
Ah, may barya ka sa 500. Ito ako, no?
Doon ka na, oy. Putang ina, ba't binibidyo mo ako? Tangina to. Tangina to, gigil na gigil sa akin, oh.
Si Emer, kaya kailangan ko makikita maghuhugas ng pinggan. <laughs>
Ay, pabaso, oh. Putang ina lahat na yan. Todo mo na rito yan. Kulang pa sa akin to, eh. Konti, eh. Papahugas lang kayo, konti pa. Ano ba iba? Konti sisig lang to.
Bumili kaya ng kanin. Pag-warm up lang yan. Kakain pa kaya yan?
Warm up lang to, gago.
Aawit tayo.
Abangan mo, mamaya madaling araw.
Tangina, init na init ka sa akin. Huwag mo nga i-video. Parang gago to. Gigil na gigil sa akin ng puta. Ganyan lang ang paghuhugas. Simpleng bagay, pinapahirap ko eh. Ay, puki ng ina mo. Oh. Lalagay ito. Ito, dyan.
Oo. Baso muna, gago.
Steady ka lang, huwag kang makialam sa akin. Kikialam ka eh.
Bumabayo.
Ano?
Bumabayo.
Ay, kumain ka na.
Sige, kumain ka lang dyan.
Kumain ka lang, ayos ka.
<laughs> Ay.